PRRD, I remember this, Pastor, with President Duterte. When I was thinking of working in the United States, kasi hindi ko na mapatuloy yung aking med school. Pumunta kami, nagbakasyon kami ng mother ko doon sa United States and I saw an opportunity na magtrabaho doon. Tinawagan ako ng father ko. Sabi niya, "Anong ginagawa mo dyan?" Because we were already there for one month already sa Amerika. Tinawagan niya ako, sabi niya, "Anong ginagawa mo dyan?" Sabi ko, "Di na ko mo padayon sa akoang med school. Dinhi na lang sa ako because I'm a respiratory therapy graduate, so I can work here." <laughs> Sinabihan niya ako, "Bumalik ka dito. Magtrabaho ka para sa bansa mo. Eh, kung hindi ka babalik dito, ipapahanap kita, ipapadeport kita dyan sa US." So, napaisip ako, hindi ko naman din gusto na mangyari sa buhay ko na ma-deport ako. <laughs> Napaisip ako.
Uwi ka na lang.
And then I told him, "Oh, okay, so I have this plan B." I-explain ko kaagad sa kanya, ito yung intro ko na hindi na ako magiging <laughs> doktor. Sabi ko sa kanya, "Okay, I have this plan B." Sabi ko sa kanya, before ako umalis ng Pilipinas, nag-exam ako for law school. Sabi ko, nag-apply ako for San Beda. And natanggap ako for San Beda. But na-late na ako ngayon sa enrollment. Kasi nga, nandito ako and I've decided na I want to work dito na lang sa US. Sabi ko, na-late na ako sa enrollment. Sabi ko, kung magawan mo ng paraan na mapasok mo ako, late enrollee <laughs> sa San Beda, <laughs> babalik ako <laughs> sa Pilipinas.
Babalik ako.
And then he did.
<laughs> He did.
He did. He found a way na mag-late enrollee ako sa San Beda.
Oh. Oh.